Ang inyo pong napapanood ay isang dugong na napadpad sa Barangay Tumarbong, Roxas, Palawan. Ang Tumarbong, Roxas, Palawan ay isa sa mga marine protected area. Kaya naman, limitado lamang ang mga human activities dito. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang dugong ay isang herbivorous. Ibig sabihin, Ibig sabihin, ang kinakain nila ay mga seagrass o mga halaman. Kapag i-zoom in mo ang mukha ng dugong na ito, ay ganito ang kanyang itsura. At kumakanta din po ang mga dugong. Kung nais po ninyo marinig ang tinig ng dugong ay atin din pong ipaparinig sa inyo.
Koy. Koy.
Narito po ang pag-awit ng isang dugong na nakuhaan ng kamera.
Naman na lang.
Hanggang dun lang po ang pwede nating maipakita sa inyo dahil baka po tayo ay makopyright. Kunting kaalaman, ang dugong ay kilala rin sa tawag sa English na sea cows.
Hindi, hindi. Marapit
Ang iba naman ay tinatawag din nila itong sirena. Ang dugong po ay isang mamal, ibig sabihin sila po ay nanganganak. Dinadala po nila sa kanilang tiyan ng twelve to fourteen months ang kanilang fetus bago nila ito ipanganak. Hanggang dito lamang po ang pwede nating maibigay na info dahil ito po ay konting kaalaman lamang.
Eh.
Maraming salamat po sa pag-antabay ninyo sa videong ito. Hanggang sa muli po nating mga upload. Maraming salamat.